Sa latest remark ni dating Pangulong Duterte na patayin na lang daw yung mga senador, bombahin daw yung Senado para makapasok yata yung kanilang mga kandidato.
Sally, panahon ngayon ng eleksyon at uh, dapat ipanalangin natin na ligtas, mapayapa at walang karahasan na mangyari sa ating halalan. Uh, iyon ang hindi maganda para sa atin at sa ating bansa at sa ating mga kandidato. So uh, ako ay lagi ako na, nananalangin na walang karahasan na mangyari sa ating bansa. At uh, yan ang tingin kong uh, uh, mainam sa darating na halalan.
So yung bang ganong statement, sir, eh, dapat na baliwalain o dapat seryosohin? May mga nagsasabi na hindi daw ito dapat baliwalain dahil parang sabi niyo nga, ang dapat lagi nating hangarin nga ay magkaroon ng mapayapa na halalan, peaceful and orderly election.
Correct. Ako kasi uh, lagi kong, uh, like dito sa Valenzuela, lagi kong uh, tinataguyod at pinopromote yung peaceful elections, mapayapang halalan dahil talagang umiinit ng halalan eh. At hindi natin pwedeng lalo pang gatungan yung, uh, yung mainit ng halalan dahil uh, ayaw natin magkaroon ng, uh, ng uh, kaharasan, ayaw natin na magkaroon ng hindi magandang pangyayari. At uh, kahit na magkatunggali tayo, importante na issues-based lang at manatili tayo sa issues at hindi magiging physical.
At saka sir, para naman maging mag, uh, ano to, konkreto yung basihan ng ating mga voters sa pagkilatis kung sino sa kanilang iboboto kung ang kampanya ay nakafocus lang po sa issue, sa kanilang mga plataforma o programa at kung ano man yung kanilang pwedeng magawa sakaling sila po yung maluklok, hindi yung parang patutsadahan at ganitong mga pananakot, di po ba?
Ako, tama ka, Sally, hindi kasi ako naniniwala sa uh, na gagatungan pa natin yung mainit ng halalan. Eh. Hindi ako naniniwala sa ganyan dahil uh, walang panalo sa ganyan at uh, tayo lang ang masasaktan. At uh, bilang mga leader ng bansa, importante na yung ating mga sasabihin ay uh, papunta sa mapayapang proseso at uh, hindi natin gatungan para magkaroon pa ng kaharasan.
So dapat po ngayong election, iwasan yung ganong mga klase po ng statement.
Bilang mga leader, dapat iwasan yun.
At panghuli sir, nabanggit ko lang kasi si Astro Del Castillo, na-interview namin kanina twelve, dahil daw mas challenging ang twenty twenty-five kumpara sa twenty twenty-four, tumataas ang presyo ng bilihin. Sana daw yung ating mga opisyal ng gobyerno uh, mas mag-focus sa pag-address sa problema ng bansa at wag nang magpa, uh, wag nang ma-divert ang kanilang attention dito sa init ng politika at sa kampanya. Tama po ba yon?
Well, Sally, to be realistic, hindi mo maiwasan yung init ng kampanya. Talagang kasama yan. Kahit na dito, local sa amin, mainit yung kampanya dahil talagang kampanya yan eh. May kasamang uh, pag, may kasamang uh, masasabi kang pag-atake o may masasabi kang hindi magaganda. Pero wag na natin gatungan yun, no? No? Hayaan na natin yung mga kandidatong mangampanya, pero tayo bilang mga uh, mga mga leader ng ating bansa, eh, importante na wag na nating gatungan pa dahil uh, baka lumala ng lumala at yun ang ayaw naman natin mangyari.
On that note, nako, maraming salamat po, Senator Win Gatchalian, sa inyong oras. Thank you, sir.
Maraming salamat, Sally. Thank you.
Yan.